Isang palaban na pagbati mula sa Gabriela Women's Party! Ako si Sara Elago mula sa Gabriela! Hindi ito yung Sara na maraming confidential funds! Hindi rin ito yung Sara na mahilig sa payong, sa maluluhong mga sasakyan! Ang dapat sa mga Sara na yan ay makulong at managot sa lahat ng tiwali dito sa ating bayan. Hindi tayo nakakalimot at magpasa hanggang ngayon, 53 years na ang nakakaraan. Tayo pa rin ay naniningil dahil napakarami pa rin mga magnanakaw. Papayag ba kayo dyan? Marami pa rin mga korap. Papayag ba kayo dyan? Marami pa rin mga abuso sa kapangyarihan. Papayag ba kayo? Hinding hindi. Kaya malinaw sa atin, sa ating lahat na naririto na nagkakaisa na ang ating paglaban sa korupsyon ay mangangailangan hindi lang ng pagpapalit ng pangalan, hindi lang pagpapalit ng mga dinastiya, kundi pagpapalit mismo ng korap na sistema. Ang hamon sa ating lahat.